Punta tayo sa Tarapiche Bridge. Matarik at baka tayo mabitin. Lagot! Kaya ba nating lumusong at umahon dito sa Tra- Tarapiche Bridge? Sakay ng tricycle? Tara, subukan natin. Matarik ang pababa at pataas ang kalsada na ito. Kaya kailangan ng matinding pag-iingat at lakas ng loob kung dadaan dito.
Daddy, ang galaw!
Tignan muna natin ang paligid bago tayo umahon.
Ba tayo maliligo?
Wala ka dun. Dahan-dahan. Amira!
Kaya kung sinitaas na yun. Pero hindi yan Tabora River, di ba?
Hmm?
Dahil Tara River ba to?
Hindi. Talapiche.
Ha?
Talapiche.
Tarapiche River?
Apo. Parang ang sarap din maligo dito ah.
Dati malalim na ba yun? Ayun? Yun?
Ang tulay na ito ang nagdurugtong sa bayan ng Maragondon at bayan ng Bailen dito sa Cavite. Halika na at tignan natin kung kakayaning umahon sakay ng tricycle.
Ah, ah, ah!
Yun na. Ano ba? Di ba kayo kayo kayo? Ate, ayaw mo di ba? Ang sakit ng paa. Ah, ah, ah.
Ilalabakan mo lang.
Ang hirap talaga.
Ayan, at konti na lang. Please, huwag kang mamatay. Ayun, at kinaya naman. Maraming salamat po. Dati kasi ay may bumababa pa na sakay upang mabawasan ng bigat ng sasakyan. Pero ngayon, thank you at kinaya.